Mga tagahanga ni Michael Jackson, hawakan ang inyong mga sombrero. Isang retiradong California Highway Patrolman ang napadpad sa isang nakatagong kayamanan ng mga hindi pa nailalabas na mga kanta mula mismo sa King of Pop. Oo, tama ang narinig mo, mga kanta na nirecord ni Michael noong panahon ng kanyang Dangerous album ay lumitaw pagkatapos ng mga dekada ng katahimikan. Ngunit may isang twist na maaaring masira ang iyong puso. Mag-rewind tayo sandali. Nagsimula ang kwento sa isang storage unit sa Van Nuys, California, isang tila ordinaryong lugar na minsan ay nagtataglay ng isang pambihirang sikreto. Ang unit na ito, na dating pagmamay-ari ng producer na si Bryan Loren, ay na-auction sa isang maswerteng mamimili. At sa loob, isang koleksyon ng mga cassette tape at digital audio tape, DAT, na naglalaman ng 12 hindi pa naririnig na mga kanta ni Michael Jackson. Isipin mo ito, mga tape na may boses ni Michael, mga hilaw na recording ng kanyang malikhaing proseso, at maging ang mga pakikipag-usap sa producer na si Bryan Loren. Si Greg Musgrove, ang retiradong patrolman na ngayon ay nagmamay-ari ng mga tape na ito, ay naglalarawan sa karanasan bilang surreal. Sinabi niya sa The Hollywood Reporter, ang marinig si Michael na aktwal na nagsasalita at uri ng biro pabalik-balik, ito ay talagang, talagang cool. At sa totoo lang, hindi na kami magkasundo.
Among the tracks are some titles that already fueling fan speculation.
One song, Don't Believe It, seems to address the controversies and rumors that swirled around Michael during his lifetime. Another, Truth on Youth, reportedly features isang rap duet na walang iba kundi si LL Cool J. Naiisip mo ba kung gaano kaalamat iyon? Ngunit narito kung saan ang kwento ay tumatagal ng isang mapait na pagliko. Sa kabila ng pagtuklas ni Musgrove, ang Michael Jackson Estate ay pumasok na iginiit ang pagmamay-ari nito sa copyright sa lahat ng mga pag-record. Nilinaw nila ito ang mga kantang ito ay hindi makikita ang liwanag ng araw sa anumang oras sa lalong madaling panahon, nananatili silang nakalock sa vault ng ari-arian, hindi maipapalabas sa komersyo o kung hindi man. Para sa mga tagahanga, mahirap lunukin. Ang mga nakatagong hiyas na ito, na ang ilan ay alingawngaw lamang hanggang ngayon, ay mananatiling ganoon lang nakatago. Gayunpaman, may ibang plano si Greg Musgrove. Dahil hindi niya maipalabas ang mga kanta, balak niyang i-auction ang mga tape sa pinakamataas na bidder. At huwag nating kalimutan na bili na ni Michael Jackson ang mga memorabilia noong nakaraan. Noong 2012, Bumili si Lady Gaga ng 55 piraso ng memorabilia ni MJ, habang ang kanyang iconic na Bad Tour jacket ay nakakuha ng napakalaking US dollars 240,000 kaya, anumang hula sa kung magkano ang maaaring makuha ng mga tape na ito. Ang kwentong ito ay isa pang patotoo sa nagtatagal na pamana ni Michael Jackson. Ilang dekada pagkatapos ng kanyang pagpanaw, ang King of Pop ay patuloy na nakakaakit ng mga tagahanga at kolektor. Ang kanyang impluwensya sa musika, sayaw, at kultura ng pop ay walang kapantay. Hindi kailanman maririnig ang mga hindi pa nailalabas na track na ito, ipinapaalala nila sa amin ang walang humpay na pagkamalikhain ni Michael at ang kayamanan ng talento na naiwan niya. Ano sa palagay mo ang hindi kapani-paniwalang pagtuklas na ito? Dapat bang humanap ng paraan ang ari-arian ng Michael Jackson para ilabas ang mga kantang ito para sa mga tagahanga? O dapat silang manatiling nakakulong, pinapanatili ang kanilang misteryo? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento tungkol sa mga pinakadakilang alamat ng musika. Ito ang ABS-CBN Aliwan, at magkita-kita tayo sa susunod na video. Lahat.